Ano ang yayabang ninyo ngayong napeste ang ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte at sisipot sa Kongreso? Kayo naman ngayon ang umayaw. Ano ba yung mga sinasabi ng mga Quad Committee um, meeting? Be man enough. Ah, ang gagaling nila. Tatapang nila. Hindi daw man enough ang ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte na sinasabi nilang mamamatay tao. Oh, yan. Meron pang kinakailangan naman, nanumpa ka rin ng iyong uh, um, panunumpa na bilang isang nagsisilbi sa bayan ay uh, rerespetuhin mo ang mga proseso. So dapat sumipot ka. O, ayan. Tapos meron pa, ay nako, kapag sisipot yan, propaganda lang yan. <laughs> Ay nako, hindi ko maintindihan. Kapag hindi sisipot, hindi daw man enough. Kapag sisipot naman, propaganda lang daw. Ano ba talaga yan? Alam mo, sa totoo lang, nakita nila kung paano na boljak ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ang Hontiveros sa Senado. Eh, Hontiveros na yun ha, nag-aaral yun. Hindi yun nagbabasa lang, kahit paano, nagbabasa rin yun, may portable utak yun. Pero at least, credit kay uh, Hontiveros, binabasa niya ahead of time. So although interpretive reading rin siya, gaya ng mga Quad Committee members, eh kahit paano naman, eh binasa niya ahead of time. Pero dito sa Quad Committee, halatang halata, first reading. <laughs> Nakakala mo, ang galing-galing nila, no? Alam nyo ba, siyempre, no, twenty-five anyos na ako nagtuturo ng batas. Ang sabi sa akin ay isang law office ang gumagawa ng mga tanong nila dyan sa Quad Committee at saka dyan sa Committee on Good Government. Kaya naman, kung mapapansin nyo, ha, kompleto pa visual sa mga congress, mga congressmen. Naniniwala ba kayo na kayong gumawa ng mga, silang gumawa ng mga visuals? Kapatid daw kasi ng P R ni Tambaluslos ay may isang malaking law office at yan ang tagagawa ng mga tanong. Kaya ang mga congressman, gaya rin ni uh, Hontiveros, eh merong portable brains. Pero, yun nga lang, first reading sila palagi. Si Hontiveros, at least nabasa na yung script ahead of time. So meron na siyang, kumbaga, nag-e-emote na siya. Pero, pansinin ninyo, pag nagtatanong, nandun pa rin siya sa script. Kasi nga, hindi naman sila nag-iisip ng mga tanong na yan dahil medyo legal ang pinag-uusapan. So, ganyan din po dyan sa Quad Committee, no?